Mga idol at kabayan, breaking news! Oil depot sa Yemen na konektado sa Houthi, isa-isang winasak ng US Marines at US Navy. Gamit ang mga FA-18 at F-35 na inarmasan ng iba't ibang uri ng missile at bomba, tinarget nito ang mga infrastrukturang pinagkukunan ng pondo ng Houthi para makabili ng armas sa China. Nemesis i-deploy sa Batanes. Ngayong Balikatan 2025, ilalagay ng Pilipinas ang isa pang missile system ng Amerika sa Batanes upang hadlangan ang anumang posibleng pagpasok ng mga banta sa hilagang bahagi ng bansa. Labas-pasok ang mga barkong pandigma ng China sa Luzon Strait. Ngayon na meron ng Nemesis sa area, magdadalawang isip na ang mga Chekwa, Amerika, kahit saan ang kanilang matinding puwersa nararamdaman. North Korea nagulat sa paglipad ng dalawang B-1B bombers kasama ang mga jet fighter ng South Korea. Binatikos ng North Korea ang mga hakbang na ito, pero nanindigan ang South Korea na ito ay parte ng kanilang pinagsamang depensa ng Estados Unidos. Sa mga nagdududa kung gaano ba kalakas ang ginagawang opensiba ng mga eroplanong mandirigma ng Estados Unidos laban sa mga Houthi sa Yemen. Ayon sa videong inyong tinarget ng US Navy FA-18 at US Marines F-35 jet fighters ang mahalagang infrastruktura sa Yemen na kung saan ginagamit ng Houthi para suportahan ang kanilang patuloy na panggugulo sa baybayin ng Red Sea at Gulf of Aden. Winasak ng US forces ang Ras Essa Fuel Port na kontrolado ng Houthi dahil sa langis na meron sila, nagagawa nitong tustusan ang kanilang military operation. Ang yaman na meron sana sa Yemen na para sa kanilang mamamayan, pero sa halip ito ay napupunta sa mga korap at sa mga Houthi upang makabili ng mga armas na isinusupply naman ng China sa kanila. Dati sa panahon ng Biden administration, marami ang tutol na itarget ang mga oil depot na ito. Pero ngayon, sa panahon ng Trump administration, ito ang isa sa kanilang solusyon upang maparalisa ang pinagkukunan ng pondo ng mga proxy ng Iran. Kinumpirma ng US Central Command na 24/7 itong umaatake sa mga Houthi gamit ang matinding puwersa ng hukbong dagat ng Amerika. Kung wala ang Amerika at Israel, sinong bansa kaya ang may bayag para panagutin ang mga militanteng grupo tulad ng Houthi sa mundong ito? Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa ginagawang military action ng Amerika laban sa mga Houthi? Mula sa Middle East, balik naman tayo sa Indo-Pacific region. Nemesis i-deploy ng Amerika sa isa sa pinakamahalagang teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa source, ang Naval Strike Missile Equipped Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS ay ilalagay sa Batanes ngayong Balikatan 2025. Sa pamamagitan ng NMESIS, magkakaroon ng kakayahan upang hadlangan ang anumang posibleng banta sa mga islang mahalaga para sa ating bayan. Makakatulong ito sa Armed Forces of the Philippines upang depensahan ang mga teritoryo ng Pilipinas na nasa hilagang Luzon sa posibleng pagpasok ng mga banta tulad ng mga barkong pandigma ng China.
Ayon sa source, ang NMESIS ay partikular na hiniling ng Pilipinas noong nakaraang Balikatan 2024 pa sa Batanes. Maglalagay din ng 3rd Marine Littoral Regiment ng ANTPS-80, isang ground air task oriented radar sa Northern Luzon upang suportahan ang nasabing sistema. Naniniwala ang mga eksperto na ang paglagay ng nasabing missile system ng Amerika sa Batanes na kayang tamaan ang target sa layo na 185 kilometro ay mahalaga upang mapigilang makapasok sa teritoryo ng Pilipinas ang anumang sasakyang pandagat na may hatid na banta. Hindi dito nagtatapos ang seguridad na ibinibigay ng Amerika. Mga eroplanong mandirigma ng South Korea at dalawang bomber ng Amerika lumipad ng sabay-sabay upang ipakita ang lakas na meron sila. Ikinagulat ng North Korea ang pagpadala ng Amerika ng dalawang B-1B bombers nito sa South Korea. Giit ng North Korea na regular nang ginagawang pag-deploy ang mga strategic bombers sa rehiyon. Nanindigan naman ang militar ng South Korea na ang kanilang ginagawang kasama ang Amerika ay purely defensive lamang. Ayaw ng gulo na o digmaan ni President Trump, pero ipinapakita nito ang lakas na meron ang Amerika at kaalyado upang magdalawang isip ang North Korea, China, Iran at maging ang Russia na sa mga kahibangan nito.
Laban Pinas.